Guys, gagawa tayo ng bukayo para sa ating puto kamuting kahoy. Merienda namin. I-steam ko lang yan guys, yung ano ko kasi walang dahon ng saging. Saka hindi naman magkasya yung bao ko doon sa ano, sa takuri ko. Malaki masyado yung bao. Ang hirap kaya dito sa amin maghanap ng dahon ng saging. Yan. Gagawin ko yan. Bukayo para sa aking potong
Asukal, tsaka ano, nyog.
kamuting kahoy. Asukal sa kanyog yan. Oh. Ganyan lang naman kasimple. Ito guys, pigaan natin ang kamuting kahoy para sa ating puto. Kunti lang naman yan. Pangmerienda lang namin pamilya.
Lahat ng lumalabas mo eh.
Meron? Maano kasi ito, mahirap ipiga, matigas. Di, pag hindi natin kaya, wala. Ayan o. Mga trabaho lang ito. Kinain ko ito kanina, hindi ko na binidyohan. Alam nyo na ito kung paano gawin, di ba? Kakayuri na yung kamuting kahoy, balatan. Ito lang yung binidyohan ko, yung pagpiga at saka pagluto ng bukayo. Sa pagluto mamaya ng puto. Mahilig ako dito guys sa mga ganito, mga kakanin. Kasi ito yung hanap buhay namin dati. Yung gumagawa kami nito.
Hindi ako makapagpiga kasi galing ako sa biyahe. Bilad yung mga braso ko sa araw. Hindi mo na magbabasa. Masakit. Oh, namumula pa nga.
Yan, ganyan lang guys. Piga-piga lang tayo. Kunti lang naman to. Hindi man madami. Ah, ayan na. Isang piga na, pigaan na lang yan. Huwag natin masyado pigaan kasi pangit din naman sobrang piga. Naghanap na yung asawa ko ng puna-puna. Oh.
Dito, saan mo, saan mo.
Mm.
Uy, nasunog yun.
Dami oh. Ganyan lang.
Katas ng kamoting kahoy.
Ayan guys, lagyan natin ng brown sugar ang ating kamuting kahoy. Tansyahin lang natin para sa kung gaano kasarap. Yan. Pwede na yan. Tapos halo-halo natin. Malinis naman yung mga kamay namin guys.
Mahilig ako magawa-gawa ng ganito. Kamayin na nga natin guys. Kung wala kayong dahon ng saging, gawin nyo na lang ng paraan. Wala kayong mahahanap na dahon ng saging. Madali lang naman lutuin itong mga ganito. Steam ko na lang to. Tapos, ano, dagdagan ko ng asukal. Parang kulang pa sa tamis. Magagawa din ako ng suman guys na malagkit. Makita yan. Wala yung bunso ko tulog eh. Wala akong katulong dito. Bunso ko lang tumutulong sa akin dito eh. Ayan. Okay na yan guys.
Kasi.
Ayan guys, ilagay na natin sa bao ang ating putong kamuting kahoy. Lagyan natin ng ano yan guys oh. Ito. Ayan. Sa gitna.
Kaya. <laughs> Dami ah.
Init ah. Ganyan na naman guys, pag ano tayo, puto. Malaki lang itong ano ko eh.
Apo, dali lang po.
Yan, ganyan lang. Hmm. Isalang natin. Bigyan mo.
Hindi natatak ayan yan.
Ito, itatakip ko dito guys kasi walang dahon ng saging. Para ano siya, hindi siya sumingaw. Wala eh, wala kaming dahon ng saging talaga makuha ano. Saka wala akong takuri na lagyanan nito kasi maliit yung bunga nga ng takuri ko. Ayan. Guys, ilagay na natin itong steam. Mag-steam na lang tayo ng puto. Ayan. Takpan ho natin. Iba-iba naman kasi yung ano natin sa pagluluto ng ganitong mga pagkain. Yan. Diyan muna yan guys hanggang mamaya. Ano natin. Limang piraso na lang guys, niliitan namin kasi ang hirap maluto sa bao pag hindi talaga takuri. Kailangan talaga takuri. Ayan ginagawa namin. Yung dating paninda ko guys, ganyan ginagawa namin. Steam. Yan. Akala ko mabilis sa bao maluto. Matagal pala. Sayang yung gas ko. Ayan, maluluto na yung dalawa. May tatlo pa. Meron pa akong malaki ayun. Papakita ko sa inyo. Malapit na yung maluto guys. Merienda na tayo. Luto na yung tatlo. Tingnan mo yung malaki oh. Di ba sa bao? Matagal pala maluto yan. Sayang yung gas ko. Dati kasi nagkakahoy kami guys. Pag nagtinda kami ng ganyang puto. Yung kamuting kahoy. Masarap po yan oh.
Diba? Merienda na tayo. Ayan.
Hmm, mainit.
Nilagyan ko ng foil para mabilis.
Yung malaki tayo, malaki.
Tingnan mo malaki, oh. Laki.
Pulma talaga siya.
Pero matagal sa maluto. Isang oras, isang kalahating oras. Kaya sabi ko, liitan na lang. Sayang yung gas natin. Mahal pa naman yung gas.
Ano na?
Ayan, yung tatlong natira. May tatlong natira pa ako, guys. Steam na lang yan. Okay naman pag steam. Depende naman yan sa atin. Di ba? Nung nagtitinda kami dati, ganyan ginagawa namin. Pero kahoy. Pag gas kasi masyadong malakas. Yan. Antayin natin mamaya maluto lahat. Guys, tanggalin na natin ang ating mga puto. Yan. Luto na siya, guys. Mabilis lang pag ganito. Pag may bao pala matagal. Sayang yung gas natin. Buti kong kahoy. Ayan oh, luto na yan.
Wow!
Yummy, yummy yan, guys. Ang aming merienda. Halagang fifty pesos. May merienda ka ng kamuting kahoy. Ayan oh. Na, nagpatong-patong na, guys. Na, luto na ang aming puto na kamuting kahoy. Ayan, tapos na yan, guys. Mabilis lang pag maliliit, pero pag malaki ang tagal. Ayan, yung aming merienda ngayon, guys. Yan oh, sarap yan. Kamuting kahoy na puto. Yan, yummy, yummy. Yan. May natira pang bukayo, oh, konti. Ayan. Oh, yung aking asawa, oh. Nauna pa siya na tumikim sa akin. Namiss daw niya yung paninda namin dati, guys. Ayan. Yummy talaga yan, guys, oh.
Opo.
Sarap daw yung bukayo sa gitna. Sarap naman talaga yung kamuting kahoy. Kaso lang matrabaho, di ba? Ayan, oh. Ano masasabi mo pa?
The best.
The best daw, the best. Kain po tayo, merienda.
Best seller namin dati to.
Oo.
Hindi namin kumita dito.
Oo.
Matrabaho lang yun.
Yan ang hanap buhay ho namin dati nung walang trabaho yung asawa ko. Nagtitinda kami ng mga kakanin.
Sa Bukayo, may tira pa tayo.
May bukayo pa nga ako.
Eh.
Sa sunod siguro yan, i-ano ko sa magsusuman ako.
Papakita na anak mo, busan.
Mm. Hanggang dyan na lang, guys. Thank you so much.